Magbibigay na sa linggong ito ng initial report ang Department of Public Works and Highways o DPWH tungkol sa mga flood control project nito. Ito ang sinabi ni DPWH Secretary Manuel Bonoan. Ayon naman sa mga kongresista, mahalagang mabusisi ang isyong ito sa ngalan ng accountability. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Isang linggo pa lang matapos ipag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang audit at performance review sa mga flood control project ng gobyerno, agad nang sinimula ng House Committee on Public Accounts ang inisyal na talakayan ukol dito kasama ang mga opisyal ng DPWH sa pangunguna ni Secretary Manuel Bonoan.
Very important po yung public briefing na ito and the future hearings relating to flood control projects because it is a presidential pronouncement and it is close to the hearts of the nation as to the status of these flood control projects in light of recent typhoons.
Ayon kay Secretary Bonoan, magpapasa na sila ng paunang ulat sa Malacañang sa loob ng linggong ito. Handa rin daw siyang mag-leave of absence habang gumugulong ang imbestigasyon kung ipag-uutos ng presidente.
We recognize that efficient and timely delivery of public infrastructure not only supports economic growth, but also builds public trust in government institutions, such as the Department of Public and Highways, which remains committed to ensuring that every project is guided by the principles of good governance, value for money, and responsive to the needs of our communities.
Sabi ni House Committee on Appropriations Chair Mikaela Suansing, mahalaga ang mga talakayan sa Kamara tulad ng nilahukan ng DPWH bilang paghahanda sa nalalapit na budget deliberations. Matutukoy raw kasi rito kung kulang ba, sapat na o dapat pang dagdagan ang pondo ng isang ahensya at kung tama ba ang naging paggamit nila ng pondo.
Napakamahalagang parte po ng budget cycle ay yung accountability component. Bago po tayo magdesisyon kung magkano po ang ipagkakatiwala sa isang ahensya sa susunod na taon, nagsasagawa po tayo ng performance review sa mga ahensya.
Sang-ayon din dyan si Tingog Party List Representative Jude Acidre na una na ring nanawagan para sa accountability ukol sa issue ng kaban ng bayan.
Malaking bagay po ito kasi sa proseso ng budget, madalas po kami po ay nakatuon dun sa numero. Pero madalas na kakaligtaan din namin yung outcomes-based assessment tungkol whether yung mga programa na pinapanukala o ina-implement eh tumutugon talaga sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
Ang ilang kongresista naman, una na ring naghain ng Freedom of Information Bill na makatutulong din daw sa pagsusulong ng accountability sa gobyerno, lalo na sa usapin ng pambansang pondo.
I think it's about time. Narinig naman natin yung Pangulo yung sa kanyang SONA.
Di ba, nanggaling na sa kanya mismo yung mga kung ano nangyayari sa mga public works or infrastructure projects, especially flood control projects. So this is actually an opportune time.
Mahalaga, matutulungan namin kayo sa media para sa inyong mga investigative reports, sa inyong mga reporting, kung magkakaroon talaga ng transparency at disclosure. At somehow, malalabanan natin yung fake news kung mailalabas talaga yung katotohanan.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.